Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Julia. Ang karanasang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay nangyari po nang minsan kaming nagpunta sa baryo ng kaibigan ng aking ina. Siya nga po pala, tawagin niyo na lang po sa pangalang Gracia ang aking ina. Nang mga panahong iyon, dahil walang trabaho ay niyaya ako ng aking ina na pumunta sa bahay ng kanyang kaibigan. Hindi naman ako nakatanggi sa kanya dahil mapilit talaga siya sa akin. Isa pa, Kuya Barry, ay wala rin naman akong gagawin ng araw na iyon, kung kaya sumama na rin ako sa kanya. Kaagad kaming nag-ayos ng aming mga sarili ng araw na iyon. Nang matapos ay dali-dali kaming umalis ng aming bahay. Hindi na ako nagtanong pa sa aking ina kung saang baryo kami papunta. Sumunod na lang ako kung saan siya pupunta. Nang makarating kami sa sakayan ay kaagad kaming nakasakay naman. Ilang minuto lang kaming naghintay at nagsimula na kaagad ang aming pagbiyahe. Habang nasa biyahe ay ramdam ko ang pananabik ng aking ina. Hindi ko na lang siya kinausap at inaliw ko na lang ang aking sarili sa paglinga sa magagandang tanawin. Maya-maya'y naisipan kong umidlip dahil nakaramdam ako ng antok.
Makalipas ang humigit kumulang 2 oras na biyahe ay nagising na lang ako dahil sa pagyugyug sa akin ng aking ina. Aniya, "Oh, gising na. Nandito na tayo, anak." Ako naman ay napangiti sa kanya. Bumaba naman kaming dalawa sa sinasakyan namin. Pagkababa ay inilibot ko ang aking mga mata sa paligid. Ah, inay, hindi niyo naman sinabing liblib pala itong lugar na ito. Wika ko pa. Napatawa lang ng mahina ang aking ina dahil sa aking sinabi. Alam ko kasing kapag sinabi ko ito sa iyo, hindi ka sasama sa akin. Iyon naman ang naging tugon niya sa akin. Hinayaan ko na lamang siya, lalo na at nagsimula na siyang maglakad. Habang naglalakad kami sa daan patungo sa bahay ng kaibigan ng aking ina, ay napapatingin ako sa mga taong nadadaanan namin. Hindi ko alam, ngunit kinakabahan ako dahil sa paraan ng pagtitig nila sa amin. Lumapit pa ako sa aking ina at binulungan ko siya. Nay, parang hindi maganda ang kutob ko. Tingnan mo, parang masama yata ang titig nila sa atin. Pabulong na wika ko sa aking ina. Inilibot naman niya ang kanyang paningin at walang ano-ano ay nagsalita ito. Naku anak, hindi naman na. Ikaw talaga, bata ka. Huwag kang mag-isip ng kung ano-anong bagay. Dalian mo na lang dyan sa paglalakad mo at medyo malapit na tayo dun. Tugon naman sa akin ng aking ina. Wala na akong nagawa kung hindi ang hayaan lamang ang titig ng mga tao sa amin. Nagpatuloy na lang kami sa paglalakad hanggang sa narating namin ang bahay ng kaibigan ng aking ina. Sinalubong naman kami ng kaibigan nitong si Tia Mila. Kaagad niya kaming pinapasok sa kanyang bahay. Napalingon pa nga ako sa kanya dahil pinauna niya kami sa loob. Nagtaka naman ako sa ikinilos niya. Para kasi siyang may sinisilip sa labas, ngunit wala namang tao. Maya-maya pa ay pumasok na rin ito sa loob ng kanilang bahay.
Hindi naman ako nakapagtimpi kung kaya napatanong ako kay Tia Mila. Ah, Tia, bakit po ganyan ang mga tao dito sa inyo? Kasi po parang masama po ang tingin nila sa amin ng aking nanay. Tanong ko dito. Napatingin naman ito sa akin na tila may pag-aalala sa kanyang mukha. Maya-maya'y bigla na ring sumeryoso ang mukha niya. Ay nako Mila, hindi ko sinabi sa kanya ang pakay namin dito. Alam ko kasing kapag sinabi ko ito sa kanya, hindi siya sasama dahil matatakutin niyang batang iyan. Wika naman ng aking ina. Dahil doon ay nagtaka na ako sa pinag-uusapan nilang dalawa. Sa katunayan, pinapunta ko ang mama mo rito upang humingi ng tulong. Nabili namin kasi ang bahay na ito dahil mura lang sabi ng aking asawa. Kaya kahit malayo ay binili na namin. Hindi naman namin inaakala na may kakaiba pala sa lugar na ito. Panimulang wika ng aking tiya. Magsasalita na sana siya ng maantala dahil may lumabas na babae sa isang silid. May dala itong sanggol at tinawag niya si Tia Mila na mama. Pinalapit naman niya ito sa amin at saka ipinakilala. Nang matapos sa pagpapakilala ay nagpatuloy siya sa kanyang pagkukwento. Yun na nga, hindi naman namin alam na mga aswang pala ang mga tao rito. Noong una ay hindi rin namin alam, ngunit madalas kaming aswangin dito. Tsaka noong nakaraan lang namin dinalaman nang makita mismo ng mga mata namin na nakabantay ang mga tao doon sa labas ng aming bahay at nag-iba ng kanilang mga anyo. Dagdag ng aking tiyahin. Hindi naman kami nakapagsalita at hinayaan lang siyang magkwento. Madalas na ginagabi sa trabaho ang asawa ko, kung kaya kami lang ng anak ko ang malimit dito sa bahay tuwing gabi. Kaya yun nga, gusto naming makaalis dito, kaya tumawag ako sa mama mo para magpatulong. Hindi ko naman alam na hindi niya pa pala nasabi ito sa iyo. Siya nga pala, kaya ganoon ang tingin nila sa inyo dahil nga aswang sila at marahil ay naiisip nila na may idadagdag sa kanilang mabibiktima. Pagpapatuloy pa ni Tia Mila.
Nagkatinginan lang kami matapos niyang magkwento. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Aaminin ko, Kuya Barry, ng mga oras na iyon ay nakaramdam ako talaga ng takot. Napatingin ako sa aking ina, ngunit hindi ko man lang siya nakitaan ng takot. O siya, dito na muna tayo matutulog ngayong gabi, anak ha? Bukas kasi tayo aalis kasama sina Tia Mila upang iwan na ang lugar na ito. Nanlaki naman ang mga mata ko nang sabihin iyon ng aking ina. Naiisip ko palang na aswang ang mga tao sa aming paligid ay naninindig na ang aking mga balahibo sa katawan. Subalit, wala naman akong nagawa kung hindi ang sumang-ayon sa kagustuhan ng aking ina. Simula ng oras na nakapasok kami sa bahay ni Tia Mila, ay hindi na kami lumabas pa ng aking ina at maging sila rin. Tinulungan na lang namin sina Tia Mila sa pag-iimpake ng kanilang mga gamit. Habang nagluluto si Tia Mila sa kanilang kusina, ay patuloy naman kami ni Mama sa aming ginagawa kasama ang anak ni Tia. Kinagabihan, niyaya na kami ni Tia Mila na maghapunan kung kaya tumigil muna kami sa aming ginagawa. Malapit na rin naman kaming matapos sa pag-iimpake ng mga damit kung kaya tumigil na muna upang makakain. Iyon na nga po, Kuya Barry. Habang naghahapunan kami ay napasarap din ang aming kwentuhan. Walang ano-ano ay bigla na lang may kumaluskos sa bintana na malapit sa aming pinagkakainan. At dahil doon, napatigil kami sa aming pagkain at nagmatyag sa aming paligid. Ilang sandali pa ay mas lumakas pa ang mga pagkaluskos na may kasamang paghuni ng pusa.
Dahil doon ay nagwika na si Tia Mila. Lumayo tayo sa bintana. Hindi lamang simpleng pusa iyan dahil aswang iyan. Madalas kaming nakakarinig ng ganyang paghuni. Wika nito. Sinunod na lamang namin ang kanyang sinabi. Napadako ang tingin ko sa aking ina na noon ay papalapit sa bintana. Sinenyasan ko pa siyang huwag nang ituloy ang kanyang gagawin. Subalit hindi niya ako sinunod. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad patungo sa bintana. Nang nasa harapan na siya nito, walang pagdadalawang isip na sumilip roon ang aking ina. Napalingon pa siya sa aming direksyon at nakaramdam ako ng takot nang makitang sindak na sindak ang kanyang mukha. Maya-maya pa'y tumigil ang mga pagkalusko sa bintana. Nakahinga naman kami ng maluwag dahil doon. Naglakad na rin pabalik sa aming direksyon ng aking ina. Hindi pa rin nawala ang pagkasindak ng kanyang mukha. Inakala ko ring wala na ang kung anumang nilalang sa aming paligid. Ngunit nagkamali ako. Magsasalita na sana ako upang tanungin ang aking ina kung ano ang kanyang nakita sa labas ng bintana. Ngunit bigla akong natigilan. Nagkaroon kasi ng pagkalabog sa bubungan ng bahay kung kaya nagkatitigan kami. Sumenyas din si Tia Mila sa amin na pumasok kami sa silid. Agad naman namin ginawa ang sinabi nito. Nang nasa loob na kami ng silid ay sumunod na rin naman sa amin sina Tia Mila at ang aking ina. May dalang itak at buntot pagi ang mga ito. Walang ano-ano. Sumilip sila sa bintana ng silid. Dahil na rin sa pagnanais na malaman kung ano ang nasa labas ng bahay ay hindi ko napigilan ang aking sarili na sumilip sa bintana kasama sina Mama at Tia Mila.
Halos hindi ako makagalaw nang makita ko kung ano ang nasa labas. Pinapalibutan kami ng mga pusa na animoy kasinlaki ng mga leon. Dahil doon ay napalayo ako sa bintana. Sinenyasan ako ni Tia Mila na huwag munang maingay. Pagtango lang ang nagawa ko ng mga sandaling iyon. Ilang sandali ring nasa ganoong sitwasyon kaming nang bigla na lang umingay ang aming paligid. Iyong tipong may nagtatakbuhan. Walang ano-ano ay may biglang tumawag sa pangalan ni Tia Mila doon sa labas ng bahay. Kung kaya lumabas siya at binuksan ang pinto. Gulat na gulat kami sa kanyang ginawa. Maya-maya'y nakita naming asawa pala niya ang dumating. Nang mga oras na iyon, nang tingnan nila ang labas ng bahay ay wala ng mga malalaking pusang naroroon. Hindi talaga titigil ang mga kapitbahay nating mga aswang hanggat hindi nila nakukuha ang gusto nila. Wika ng asawa ni Tia Mila habang napatingin sa sanggol na karga-karga ng anak nila. Nang gabing iyon, hindi na kami natulog pa. Nagmamatyag na lang kami sa aming paligid at naghihintay na mag-umaga. Kinaumagahan, dumating ang sasakyang inupahan ng aking ina. Kinarga ang lahat ng mga kagamitan ni Tia Mila at nilisan namin ang lugar na iyon. Ngunit bago kami umalis, nakita pa namin ang mga kapitbahay nila na matalim ang titig sa amin. Laking pasasalamat naman ni Tia sa aking ina dahil nakaalis na sila sa baryong iyon at nailayo sa mga kapitbahay nilang aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming salamat po at more power po sa inyong channel. Gumagalang, Julia. And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.